Oo, oo, oo. Hindi yan nakikita.
Lizard. Lizard yun. <laughs>
Hindi yan kita eh.
Ah, may daan pala dito, yun?
Oo.
Papunta Inday?
Oo, bakit lang?
Ah!
Dito sana itong simento eh. Kasi may-ari nito, hindi na pumayag na hindi siya nagbigay dito ng kahit isang metro lang.
Ah! Ah!
Ito, nagbigay na ito si ma'am ng kalahating metro. Dito na yung lupa kasi nandito yung kalsada.
Grabe naman yung may-ari nito. Nagsuwapang.
Hmm.
Nakuntusin para naman sa kanya. At saka, siyempre, para magmahal yung lupa niya. Kung ako, papayag ako, ha? Kahit kunin, kahit kunin ko pa lahat.
<laughs> Sabit?
Hindi, hindi, hindi.
Wala. <laughs> Mataas pala doon.
Dapat na pa na simento na to kung pumayag lang.
Oo, oh, paikot na to. Simento.
Sayang, no? Kung ako, papayag ako, ha? Para sa akin naman yun, eh. Para yung lupa ko, tumaas yung value. Grabe naman yun.
Ha? Ano? Saan?
Ito, itong may gate na to, no? Sako pa to ng ano mong swimming pool?
Hmm? Saan?
Yung gate na yan?
Oo.
Sako pa nila?
Oo.
Ah, ibig sabihin yung tanim ni ko ni Tiyuhin mo doon, sa kanila pa yon. Yung tanim na gulay doon.
Oo, eh, bali pinapatanim lang lang sa kanya kung di ba yung nag-ano.
Ah. Ah, okay.
Ano daw?
Ah.
At doon siya. Oh, siya. Oh, doon ka, doon ka. Randy, dito ka sa kabila.
Pero yung bahay na yan, nung, sa kanila pala yan? Sa, sa swimming pool pa rin yan?
Alin?
Yung bahay na yan na pula?
Hindi.
Kanino yan? Kanino bahay yan?
Saan, saan?
Yan ang bahay na yan.
Hindi private. Ano na yan?
Pool din yan?
Oo.
Iba din may-ari?
Oo.
Ah!
Ano yan? Yung sang, yung sanctuary.
Ah, sanctuary.
Hmm. Private pool din yan.
Ah, private pool. Oo.
Kaso nire-renovate. Kaya mo pinapataasan.
Ah. Ay, hindi pa talagang ano, ay, hindi pa open.
Oo. Oo. Pero nag-open na yan dati. Dami yan.
Ah, binago lang.
Oo.
No, may salubong tayo. Ito lang ah.
Ito.
Tulak mo nga to.
Oh, sige daw.
Banda muna.
Atras.
Hindi, doon dyan sa dito tayo. Tulak mo lang.
Atras mo na. Oh.
Tulak daw pa.
Hindi kasi na ganun bara doon. Sige.
Diyan, diyan, tulak mo na dyan.
Ah, sige. Oh, sige lang.
At yung cellphone ko.
Bumara. Sige, sige. Sige lang.
Mana, iwan ko ang cellphone ko. Oo, oh, wag mo tayo. Man? Taklo?
Sige.
Bababa kaya kami.
Lain mo muna.
Bumaunong, malal lumalim.
Ha?
Lumalim.
O, tulak mo. So, kaya, kaya.
Isa.
Hala, paano sila makadaan?
Isa. Lo. Isa.
Bababa kami na.
Baba.
Yeah.
Baba mo.
Kaya na yun.
Bumaon kanina eh. Oh, okay na yan, okay na nang. Okay na yan, okay na yan.
Ayan. Dami pala dito.
Ah, dumadayo pa sila dito.
Dapat pala gumanda ng daan dito, no?
Oo.
Uh.
Kasi doon sa atin, alis ka dyan to.
Kumabig.
Kasi doon ka dito. Diba? Yan.
Malawak din pala talaga to sa baba, no?
Oo. Mababa nga ngayon yung ilog eh.
Ah. Ah, pala, palaya na pala to.
Oo.
Ah, sumunod yung aso mo. <laughs> Oo.
Sumunod ba? Dapat batuhin mo nga. So, awayin siya mamaya dito ng ano, ng mga aso.
Balik, balik, balik.
Kawawa ko siya mamaya. Batuhin mo, batuhin. Patayin siya talaga mamaya ng aso dito.
Uwi, uwi, uwi. Uwi ka sa bahay.
Umuwi pa?
Oo.
Oo, sumunod pa lang. Yung mga ano yung mga aso dito eh.
Ah, malalaki din.
Marami dyan eh.
Ah, pagtut pagtutulungan pala pa sila, no?
Yan. Oo. Eh kahit Lalaban siya, wala siyang magawa. Ano
Oo. Ah, palayan talaga dito.
Hmm. Kaya bumaba ako kanina dito.
Ah, dito ka galing.
Wala na mga ano. Oh, wala na yung mga gulay dito. Mga yan ang ginagawa nilang ano, zip line.
Ah, may ginagawa na.
Hmm.
Papuntang ad adventure.
Doon sa river ano, adventure. Yan oh.
Ah, yun nandun doon.
Ah.
Parang ang layo na. Yan, wow!
Diba? Yan.
Ah, oo.
Yan yung dulo ng river adventure.
Ah, dito yung pinaka-dead end.
River. Ayun ang
Pinaka.
Oo, oh, yan.
bulaklak.
Tapos pabalik.
Na bulaklak.
Ah.
Ito, bulaklak yan?
Ah, ginagawa pa.
Oo.
Marami pala talaga pupunta rito.
Hmm. Kaya dito sila umiikot.
Ah.
Hindi, iniano ko lang dito. Pinasyal.
Oo, papasyal lang tayo. Ah, ay ano, may ano pala, oh, may pwede ka maligo diyan or mag-boating.
Hmm, yan o.
Ah, pwede mag-boating-boating pala.
Hmm.
Ah, sa resort din yan.
Diba?
Ah, galing, oh.
Eh, mababaw nga yung ilog. So, kasi nasira yung dam doon. Pero yung ano dati, hanggang dito yan.
Ay, hindi sabihin ang lalim yan.
Oo, hindi kasi nasira yung dam.
Ah, nasira doon.
O hanggang dito yung tubig na yan. <laughs> Hanggang dito yan, oo.
Ah, ibig sabihin lalim niyan.
Oo.
Ah, kaya yung punto ng tubig nabawasan.
Oo.
Ah, may highway din palabas o dito na lang?
Yes, may kabayo.
Ah, pwede ka mag ano, riding horse.
Oo. Yung tubig na yan, dito yan, malapit din dito. Pwede mo abutin yung kamay mo.
Ah. Kaya bumabaw kasi yung dam, yung nakaharang doon.
Sira. Sira.
Ah, nung baha.
Oo, yung, di ba yung binabalita?
Oo.
Oo, minsan abot yan dito.
<clears throat> Hmm.
Mataas yung tubig na yan. Kaya akala mo, mababaw lang yan pag yung may tubig.
Oo.
Ako malalim yan, napakalalim.
Hindi malalaki karpa diyan, no?
Oo.
Mga mga Taiwan o mga ano, dado.
Bihira lang yung dado dyan, mga tilapia talaga karamihan.
Ah, be. Tilapia gate.
Oo. Eh, hindi kasi sila G R at kasi ano ng dala eh.
Lalaki tilapia.
Kung nandiyan si Romel, sigurado may mga tilapia agad na huli.
Ah.
Oo, Benito, may pipino ka pa ba dyan? Meron? Pabili nga!
Ano?
Dito kami na.
Tabi ko lang.
Oh, bibili ako pipino.
Tabi ko lang.
Ano sila?
Nandiyan pala si Benito. Sabi ko, ikot lang kami. <laughs>
Oh. Yan, okay na yan. O, dyan lang muna kayo.
Bakit pa?
Bibili akong pipino.
Pabili na.
Mahal mahal kaya pipino sa atin, ah. Ito, native talaga to. Pipino kasing puti, eh.
Mm.
Ano yung swimming pool?
Oo, swimming pool na rin. Oo. Hindi sila naliligo pag ano eh.
Dati.
Oo.
Lalim din yan, ah.
Mm. Ito.
Sino? Bayabas.
Mga pipino.
Ayan pala yung ano ng pipino. Ay, ito pipino rin pala, oh.
Mga pipino nga eh. Oo,
Ah, iba yung pipino kaysa Baguio, no? Yung pipinong Baguio.
Mm. <laughs>
Ah, ito, haharvestin pa lang to.
Mm.
Pipino, guys, oh. Yan na. Yan.
Ito bago. Bago.